Isang mountain bike na sobrang mahal naman mga guys, no, ang ating lilimpyuhan dahil nga maigko, syempre minukay naman ni Maninoy ninyo, no? Tapos piniswitan para naman magkinang-kinang, ala. <laughs> Pati ang iya nga uwil, oh, nagigko na, ayambot na lang gida. Hello, mga morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw, syempre meron tayo bisita, no? Isang titanium na mountain bike. Grabe talaga ang kargada ng mga pisa-pisa niya. Sobrang mahal talaga mga guys, bate. Wala ta mahimo kay man dinala ni Idol sa atin, papalimpyuhan daw. So ang uunahin natin mga guys, bubungkagin muna natin ito. <laughs> Amat-amato natin para naman mamaya hapos lang magpiswit-piswit kag magtoothbrush si Maninoy. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bali ang may-ari pala nito mga guys, no, dati nagpakayo na sa atin. So bali may salig na siya sa atin mga guys. Eh, ito na ang ginawa natin, no, bubungkagin. <laughs> So ayan na mga guys, no, natanggal na natin ang kanyang SRAM na, ano ba tawag dyan, pinyon. Tapos ito na, inuslo-uslo na natin yung mga kasudlan, syempre. So bali ginamitan ni Maninoy ninyo mga guys, no, ng special tools para naman wala naman masabi ang mga baser natin. Baka sabihin naman nila, bla, lawlaw man yung klase man kayo man. <laughs> So ito na mga guys, so nilagyan na natin na langis-langis, gagamit na tayo dito ng toothbrush. So ayan na, nakita nyo ng higko niya. Bali pipiswitan na natin mga guys, ha, para magtatabog naman yung mga kiki ba. <laughs> Animal.
Wow!
Nung matapos ko naman lawan ng tubig-tubig mga guys, no, ito na, pipiswitan na natin ang hangin-hangin para naman matanggal yung mga natirang buhangin. O, ayan na, nakita nyo na, nagkikinang na yung aking obra. So, bali hinugasan na rin pala natin mga guys ang kanyang mga wheel set at frame set, no. Ay, ala, ito na yung mambal ko sa inyo, no. Ay, anami talaga mga guys ng bike ni Idol kasi nga titanium. Nung inuuyatan ko, parang nakukulbahan ako baka magasgas. Pero sabi ng mga iba, hindi daw ito nagagasgas. Totoo ba yan? <laughs> Nagugupi lang siguro ba?
Gago!
So nakita nyo naman mga guys, no, nalagyan na natin ng papalanlog. So yung gagawin na lang natin, ibabalik, no, yung mga biring-biring niya, ipangpagulo na natin yung mga axle, tapos patiringin ba. So nabatian naman ninyo siguro mga guys, no, nagalagatik-lagatik na. Bale yung gubrahin na lang natin, lagyan ng papadanlog sa likod ng kanyang XD drive mga guys, to, para naman hindi maguba ang thread. So ayan na, dahil nga natapos na natin. Ito naman yung sinunod natin mga guys, no, yung rear derailleur tinakod na, tapos yung bottom bracket sabay na lang hugot para naman magdasok abaw sa pole. <laughs>
Wow!
At habang nagkakabit ako dito mga guys ng gulong-gulong sa likod, no, sabi pala ni sir sa akin, no, matapos natin itong limpyuhan lahat, ay bali i-drain ko pala yung mineral oil niya mamaya. Bali yun ang tapusan nating ubrahin, no. So bago natin mga guys pala galawin ang kanyang head part, so ito na, nilagyan ko muna ng papadanlog ang kanyang kadina. Tapos nilagyan na rin natin ng mais ang punta ng kanyang kable para naman hindi matutuslok si Idol pag Isasandig niya ito sa kanyang paa. <laughs> So bali mga guys, ang siyak pala ni Idol ay tapered, tapos 44 mm ang kanyang titanium na frame set, no? Bali ang ginawa niya, nilagyan niya ito ng converter. Oo, 44 mm pa rin yan mga guys, no? Pero dako lang sa idalom. <laughs> O ayan na mga guys, no? Natapos na natin limpyuhan. Siyempre, lalagyan na natin ng papadanlog sa may gulo para naman magmukhang gwapo ang nagaobra. <laughs> Animal.
Hinangag.
At nang matapos tayo mga guys sa pagtakod ng kanyang siyak, no, siyempre tatakod na rin natin yung harapang gulong-gulong. At titistingan ni Maninoy ninyo kung hindi nagbabago ang kanyang rotor disc. Ay hindi naman pala. So dito na tayo mag-uobra. Bali ang brakes pala ni Idol mga guys, no, ay mumurahin na preno ba? Oh, <laughs> joke lang ha. Baka may magalit naman ba. Bali ang preno pala ni Idol mga guys, no, ay XTR. Di dugay na daw hindi nalimpyuhan. So ito na, papagwain na natin ang kanyang mga muri-muri. <laughs> So ayan na nga mga guys, no, maraming maraming salamat sa panood sa aking video at natapos na rin yung adlaw na ito. So bye bye na po. God bless to all. Paalam.